Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napakasweet, at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay pumunta naman muli si Kuya Jomar sa bahay nila Ate Carla dahil nais niyang bisit, bisitahin ang dalaga kaya dahil naman dito ay marami din silang mga gamit na dala na pasalubong para kay ate Carla. At ang ilan nga ay dito ay mga bag, damit at meron na naman silang dala na electric fan. Nakaraan ay hindi niya nabuo ni Kuya Jomar ang electric fan. Kaya naman kinakabahan siya sapagkat baka hindi niya rin mabuo ang electric fan sa ngayon. Tuwang-tuwa naman si Ate Carla dahil napakaraming regalo na mga nagbabahan sa kanila Talagang chili chile pa nga ni Ate Carla si Kuya Jomar nun sa pagbuo ng electric fan. Grabe yato ang rin si Ate Carla dahil tinatry ni Kuya Jomar ang kanyang best sa pagbuo ng electric fan. Ngunit kalaunan ay tumigil na rin si Kuya Jomar sapagkat paggabi na daw at wala na rin mga natitirang oras. Kaya sabi ni Ate Carla na papanya na lang daw ang mag-aayos ng electric fan na binigay nila. Ito, ito na. Wow. <laughs> Ganina pa ito eh. What's the matter? Siyempre naman <laughs> na. Mukhang isang oras na naman kasi ito, tayo dito eh. Marabi, isang oras? Malat lang to Sayang lang. Ah, natuto na ako, natuto na ako. <laughs> Pero, ito mamaya na lang to.

Kasi ano unti, eh, unti-unti um, naging ka na. Dati sobrang mahihain mo. Pero ngayon, ano na, kayang-kaya mo na. Unti-unti, lumabanat ka na same. nga rin. Buti nga ngayon, di ka na nag out eh. Kaya na-proud ka. Sobrang na -froud. Um, Lakas na, or laki ng improvement mo. Ayos ba? <laughs> Pagkakasi ulitin mo. Ayan, ang isa lang. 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 kasi magbubupa ako nito ng electric fan. Ang po. Ah, ito. Para kay mama mo yata ito eh. Hindi ko Sino sa'yo? <laughs> Ba't tumatawa si Kakao? <laughs> parang, parang pero ito dito Grabe ha, habang patagal nga nang patagal ay pasweet na nang pasweet ang dalawa. Nag-decide naman sila kaling naprav na isamay na si Ate Carla sa kanila dahil maulang noon at baka hindi makasama sa Baguio bukas si Ate Carla. May sapat pa siya. Safe sa dito? Hindi. Grabe, ganito sukatin mo, sukatin mo. Taming kaya ito lang atin na po ikaw? Sige, pwede mo ito ka natin? Pwede mo, huwag mo lang, ano yung sintas. Try lang natin kung ano, kung kasya sa sapatos ay sa paa mo. Ano sa paam? paa mo? 39. 39? Parang po ang pagkasya? Tulungan ko, na. ko, Parang familiar itong ginagawa natin. Parang napanood ko na ito sa Disney. Parang Cinderella. Ako yung prinsip, ikaw yung ano. Teka, kasya ba? Tignan. Kasya ba? <laughs> ba? Ako. Ayun po, Isintas ko lang ha. Ay, Talagang kasama na nga si Ate Carla sa mga ay ilan na Kalingap angels na tinatawag nila kaya sasama siya pagpupunta sila sa mga lugar at mga event ng buong kalingap. Manuel naman. Manong... siya. Ito mo na. Tapos ito. Ah, sorry po yun. Paano? Ito lang pala. Ano boss Jom? Kaya pa? Oo nga, sakit ko lang kayo. Isang oras na lang tayo eh.

Yun pa kaya pa naman, kaya pa naman. Alam mo kahit lang. Ito kasi medyo itik kasi itong ano eh, electric fan. So, kailangan ito ng medyo mas advanced na mga gamit. Pang ano ng tornilyo. Tapos kasi tinan mo, daming ano ng turnilyo, eh, hindi naman ako prepare, wala naman ako gala. Dito, parang wala din naman yata sa inyo. Wala din kaya, no? So, ano, tawag yan? Siguro next time pagbalik ko, magupo ko na to, Magdadala ko ng mga gamit. Okay? Buti na lang at pumayag talaga ang mama at papa ni ate Carla at may tiwala ito kay Jomar at kay Kalinga Prab pati na rin sa buong kalinga Team. Kaya naman sabi dito kay Jomar na hindi niya sasayangin ang tiwala na minibigay sa kanila. Hindi ko kasi alam na mayroon ka rin kung ano yung rektan na naman. Pero alam mo, Maggamit nito eh. Sana nga, dapat magamit ko na to kaso di ko mabuo. Okay lang? Sige po, pa ko na lang. Sabi ko na lang baka maayos yung paglita pa. Pasensya ka na eh. Bukod sa gamit. Yung oras din, matalakay na rin. Saan nga pala ka rin? Di ba buong sa'yo yung pagpapasahat ng bagyo? Alam na ba na ano na at pwede ko naman lang sa amin kumabay ngayon? Kasi yung ano dyan, yung ilog dyan mataas. Kung bukas, magkukulan ulit. Baka hindi ka makasama, hindi pwede hindi ka makasama. Paano naman ako niyan? Uh, Ayan, ano, Kailangan natin magmadali. Kasi mag-ano na rin, magagabi na rin. Kasi ka na. Masa na lang to. Sige na si Papa na lang po. Papa mo na lang ulit. Namaya naman, pero karo... ganito na rin. Sige na. Kasi ka na ha. Hanggang dito na lamang na ang ating nakakakilig napaka-sweet at talaga namang sobrang entertaining na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!